Isang plastic lang kasi to.
Hello guys, good morning. Andito ako ngayon sa bahay ni Ate Kate. Siya po ay isang single mom. Isa lang po ang anak niya. Siya ay 55 years old. Ayan po ang kanyang ginagawa, guys. Gumagawa siya ng palitaw. Yan po ang kanilang ikinabubuhay mag-ina. Gumagawa siya ng palitaw. At minsan guys ay kumukuha siya ng paninda sa akin. Ayan ang kanyang ginagawa. Napakasipag po yan. Kasi dalawa lang sila sa buhay. Wala na siyang asawa. Pumunta na sa ibang bahay. Ayan. Kaya proud talaga ako sa kanya. Siya ay bago kong kaibigan na nakilala. Yan yung kanyang panindang ginagawa. Guys, naghugas ng kamay yan ha. Baka isipin nyo, hindi siya naghugas ng kamay. Diyan lang siya nagluluto guys, oh, sa ano, sa uling.
Malinis ako siya.
Kasi wala silang pambili ng gasol. Siya guys ang pangalawang goal ko na matulungan pag ako ay sumahod sa pagbablog ko. Pero ngayon guys, kahit di pa ako nagsasahod sa pagbablog ko, eh sinisikap ko na matulungan siya kahit kunti lang sa maliit lang na paraan. Kasi di na natin hintayin na sumahod na tayo bago tayo tumulong sa tao. Baka pag sumahod ako ay wala na siya, matandang matanda na.
Iyakin nga.
Dapat pala inasikaso mo yung ano mo, yung
Wala, hindi ko naasikaso yun sa totoo lang.
PhilHealth mo tsaka is mo.
Tapos, nagtatrabaho ako, kasama ko siya, karga-karga ko pa rin. Kasi nga, hindi mo maiwanan sa ibang tao. Sabi ko nga, ano. Nako.
Yun. At saka ano, tingnan mo, 55 years old ka na, 5 years na lang. Senior ka na.
60 na, oo.
O dapat
Pero, inaano ko na lang sa Panginoon Diyos talaga. Yung bigyan lang ako ng mahabang buhay, ng kalakasan, huwag na ako pabayaan sa pagtitinda. Kasi, kung hindi ako kikilos, anong kakainin ko, anong gagastusin? Mm. Ano ba naman yung...
Eh dyan pag halimbawa, palitaw lang yung tinitinda mo, magkano naman tinutubo mo?
Adi, minsan 80, oo, minsan, basta, talaga isang beses lang nangyari sa akin yung nagtinda ako ng 300 plus yung paninda ko kasi maruya mo.
80 pesos.
Lumpiang toge, sanghal, saka turon mo. 300, 302. Natatandaan ko talaga yan.
Na tinubo mo.
Oo. Alam mo lang, bumili agad ako ng bigas, kape, tapos yung binayaran ko yung ano ng anak ko sa school na 75.
Sabihin, minsan ka lang tumubo ng 300.
Ha?
Minsan ka lang talaga tumubo ng 300.
Tuwan-tuwa ako na, hindi ko alam kung ano nangyari, bakit ako kumita. Iniisip ko, baka kako may mga kulang-kulang yung sukli ko, tapos hindi na lang pinansin nung pinagsusuklian ko. Yung mga ganon, parang ganon siguro kako nangyari. Tapos may pagkakataon, kadalasan sa akin pag mga lalaki, pag bumibili, minsan may sukli pa silang 2 o 5 piso, hindi na kinukuha.
Mm.
Kasi inaano nila, "Nay, sa inyo na po yan. Dapat nga ho, hindi na kayo naghahanap buhay ng ganyan kasi may edad na kayo, saka napakatindi ng init." Sabi ko, nasanay na lang ako, be. <laughs> Ako kailangan din kasi wala man kakong ibang kikilos kung halimbawa hindi man ako maghahanap buhay. Mm. Alam mo, karamihan talaga. Tapos ito pa, G, hindi ko pala naikwento sa'yo. Bago mag-undas, o tapos na yung undas.
Mm.
Ay, hindi. Hindi ako nakapagtinda ng tapos ng undas eh. Bago mag-undas. May bumili na 5 pirasong lumpia, 5 pirasong yung toge taka Shanghai. 120 yung ano no. Hindi na kinuha yung 30.
Mm, binigay na sa'yo.
Sabi niya, sige na, sa inyo na lang yan kasi naawa naman ako sa inyo. Na, pero mo, ang tindi ng init niyan, sigaw-sigaw pa kayo. Buti hindi kayo pinapaos. <laughs> Tapos sigang punas-punas ko ng ano. Tapos meron naman yung isa, mag-asawa, may dalang baby. Inaabutan ako ng tubig na malamig. Kasi ang tindi. Kasi parang nakita nila ako na huminto. Tumigil ako sa isang tabi. Kasi nahihilo nga ako. "Nay," sabi niya, "halika po, halika po." Sabi niya, ay, eh, kailangan yung tubig. Sabi niya, "Halika, may tubig kami." "Hindi, meron akong baon." Sabi ko, "Salamat ka ako." Uno, alam mo ba, mababait kaya. Kaya nga sabi ko, magpapasalamat lang ako talaga kay Lord. Kasi napapaligiran ako ng mga taong mababait.
Mm.
Oo, sa totoo lang, ikaw lang nakilala kita. Laking pasalamat ko, si Ruth, si Ate Amy. Kasi yung kami bang magnanay, yung anak ko, kahit sabi mo ang sahod lang, ang kaliit-liit lang, pero malaking bagay yun.
Mm.
Muntakin mo, nakakaipon na siya ng ano para pambili niya ng bike dahil ayaw niya na nga mamasahe dahil lagi namin piniproblema yung pamasahe.
Pagpapasok. Alam, katulad niyan, di ba hindi ako nakapagtinda? Sabi ko, nak, bawas ka muna doon sa naipon mo, nak. Gamitin mo muna pamasa. Ay, ano pa nga po ba gagawin ko, ma? <laughs> Wala man siya magawa. <laughs> Ay, sabi ko, pag siguro naman ka ako, makaluwag-luwag naman si tito mo. Pag halimbawa, ano, maawa. Bigyan naman tayo, abot-abot naman lang tayo.
Bigyan tayo.
Caretaker. <laughs> Parang gano'n ang lumalabas sa amin. Pero mabait ang kapatid ko, kung sa mabait. Napakabait. Wala na kapitbahay. Hindi sila ano, magulong pamilya. Kaya nga sabi ko, maswerte lang ako, napunta ako dito sa tahimik na kapitbahay. <laughs> Hindi yung may away, may gulo. Ayoko kasi yung may kapitbahay na ano, na parang bang papahinga ka na, nagrarambulan. <laughs> Ewan ko basta, kasi ako hindi naman ako nasanay ng ganun eh. Yung may kapitbahay na ano, nagmumurahan. Bakit? Ayun, tumahimik na muna. <laughs> Saka matagal na rin siya naninilbihan. 7.
Ayan guys, thank you for watching. Sa sunod uli na vlog.